Ang Marawi o Islamikong Lungsod ng Marawi ay isang lungsod at ang kabisera ng lalawigan ng Lanao del Sur sa rehiyong otonomo ng Bangsamoro sa Muslim ng Mindanao. Batay sa senso ng 2015, mayroon itong populasyon na 201,785 katao. Tinatawag ang mga mamamayan ng Marawi ng mga Maranao at nagsasalita ng wikang Maranao. Hinango ang kanilang pangalan mula sa lawa ng Lanao na tinatawag na Miranao sa kanilang wika, kung saan nasa dalampasigan nito ang Marawi. Kilala rin ang lungsod bilang kabiserang pantag-init ng Katimugan dahil sa mas mataas na elebasyon nito at mas malamig na klima. May gayon ding palayaw ang Malaybalay na opisyal na humahawak ng titulong ito. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 207,010 sa may 30,839 na kabahayan. Taong 2017 sa pagbabago ng federalismo sa Pilipinas, ang Marawi ang kapitolyo ng Bangsamoro. Noong Mayo 23, 2017, nakaranas ng malawakang pinsala ang lungsod sa kasagsagan ng labanan sa Marawi, kung saan sumalakay sa lungsod at nakidigma ang mga militanteng kaanib ng Islamikong Estado ng Iraq at Levant. Tumagal ang sumunod na labanan hanggang Oktubre 23, 2017, nang inihayag ni Kalihim Delfin Lorenzana ng DND ang pagtatapos ng labanan. Ang pangunahing pinsala sa lungsod ay karamihang sanhi ng mga pagbomba mula sa himpapawid na isinagawa ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas habang sinusubukang palayasin ang mga militante. May kabuuang sukat na 8,755 hektar ang lungsod ng Marawi. Matatagpuan ito sa dalampasigan ng Lawa ng Lanao. Naghahanggan ito sa hilaga sa bayan ng Kapay at Saguiaran, at sa timog ng Lawa ng Lanao, sa bayan ng Bubong at sa Ditsaan Ramain, sa silangan, at sa mga bayan ng Marantao at Saguiaran. Mga bundok, burol, lambak at ang malawak na lawa ang bumubuo sa tanawin ng lungsod. Huwag pong kalimutan na mag-like, share at subscribe po. Ayon sa artikulong ito na Balik Tambayan, alamin ang unang pangalan ng Islamic City of Marawi. Laman ngayon ng mga balita ang Islamic City of Marawi sa Lanao del Sur dahil sa kaguluhan doon, dulot ng teroristang grupong Maute. Alam ba ninyo na iba ang pangalan noon ng lungsod na ito?
Ang Marawi ang kabisera ng Lanao del Sur na sakop ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, kabilang ang Marawi ang mga lungsod at munisipalidad sa ARMM na may pinakamaraming populasyon na mahigit 90% ay mga Muslim. Sa tala noong 2015, sinasabing 201,785 ang populasyon sa Marawi City. Pero bago naging Islamic City of Marawi ang lungsod, una itong tinawag na Munisipalidad ng Dansalan noong 1907, na ang ibig sabihin ay lugar ng destinasyon o tagpuan. 7 taon makaraan nito, ginawa na itong kabisera ng lalawigan. Bagaman unang isinulong na gawing lungsod na ang Dansalan sa pamamagitan ng Commonwealth Act No. 592 noong Agosto 1940. Naipatupad lang ito noong Setyembre 1950 nina Commonwealth President Manuel L. Quezon at dating assemblyman na naging senador na si Tomas Cabili. Isinulong naman ni Senator Domocao Alonto noong June 1956 ang panukalang batas na palitan ang pangalan ng Dansalan at gawing Marawi City sa pamamagitan ng Republic Act No. 1552. Ginawa naman itong Islamic City of Marawi noong April 1980 sa pamamagitan ng City Council Resolution No. 19A. Abangan po natin Part 2, Giyera sa Marawi. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, maaari po bang may like, share at subscribe po ako galing sa inyo. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi at manatiling sa Diyos ang lahat ng kapurihan. Maraming salamat po.